Hello eighteens! Ang mga ilang songs na pinapakinggan sa airline na Emirates ay mula sa S B nineteen songs. Ito nga ay uh, nasama nila sa kanilang articles na kung saan konfirmado na ang pinapakinggan ng mga pasahero nila ay ang mga kanta ng S B nineteen. Kasama dyan ang ilang mga Asian artists na pinapakinggan din. So nariyan po ang pangalan ng ating boys na S B nineteen dahil kahit sa ere, sa himpapawid, hindi tinitigilan ang kasikatan at popularidad ng ating boys na S B nineteen dahil maraming mga kanta na gustong-gusto ng mga banyaga tulad ng Gento, Bazinga at marami pang iba.